Namana ko. Hindi ko mala-mala naman pala yun. Eh, swerte na naman magiging anak ng mga superhero. Kasi nagkakapower sila ng
Thank you, Tay. Happy Father's Day.
Meron ka ng ulam.
Happy Father's Day, Tay.
Puro dahon, ulam mo.
Ang sarap.
Ang pakiramdam ni Ka Elena ay medyo mabigat. Kaya ito ang kanyang ulam.
Sinipon ako.
Puro dahon.
Ayan, Tay. Sabaw lang dyan, Tay.
Ay, sabaw lang dito.
Opo. Yan. Para higop sabaw. Sinipon ako. Nilagnat ako kagabi. O, ngayon, yan. Sabaw para matanggal. Thank you. Happy Father's Day, Tatay.
Ang ano po nito ay pinrito ko muna yung galunggong bago ko isinahog sa gulay.
Ayan, ang sarap.
Wala siyang betchin, asin lang, kamatis, sibuyas.
Kain na tayo.
Tanglad. Ayan.